Oh, anyaman de ta impamud pangananan. Suportaran so, na ko dai mesa plant sili, kita mm um, sili, ni um, sili, ah, sili. Sila, ah, oh. sili. Oh, impagkuntoy in rabaw ti lamisa ag agburasen no mga anak. Talaga Dagita talag ta pagsiatam ti oh, mo. Oh, dinak mayat adda it indoor plant kong nga uh, gawen. Gawen. Oh, adda ti plant kong sili. Oh niya yeah, mo Uh, very important eh, na ito. Mm -hmm, Lord. iti pandangan. Apo, ah, Diyos ko. O, oh, inalak na ito. Ikinda niya barkadang mo't lang nga ng 20-20 indoor plant. Apo. Ah, Siguradong oh. lang ha. Amanin. <laughs> Amanin. Oh. Amok na alam de -tang. Oh, iso nga support aram na ito ila ito yin. Yeah, de Oh, mesa plant. Mesa plant nga. Iso. Indoor pa rin na. Oh. hanakit indoor aram ito yung mesa tayan na. Oh, nagmayas nga. Oh, at ito na loomon nga. Oh. Kapitur ka garo dun. La lor. Eh. Kapitur. Kapitur ka. Dalusak pa dito. Ito nung meti pag yun na. Hmm. Eka ngay ta. Stop. mm -hmm bagkitsan, oh, nangabsa, tiladangay, ipanad. Na baka dalusang niya nga tapay sumaro Baka Anong amok di sumaro no. Baka mm. makigtutak to. Dato dito yun. <coughs> mm, tamo, mm. May bagay na ito yung labisaan kong masaraming. Mm -hmm, Diyos ko, oh, baka buwan. Baka buwan di sumaro. Baka kayo ti buwan di sumaro yun. Oh, Delikata at malayon. Okay na, Bye bye.